Hello guys, good morning. Ngayon pala guys, magluluto tayo ng Java Rice. Kasi request ng Kuya Neil namin. Kasi nakikita niya kasi sa mga YouTube guys, sa mga video-video. Sabi niya, magawa ka ng Java Rice. Kasi gusto daw niyang itry. Ayan, ngayon gagawa tayo ng Java Rice guys. Overload kasi marami tayong ilalagay. Ayan, umpisahan ko na guys. Ayan, nakabukas na yung kalan natin guys. Ilagay ko na yung butter. Sunod ko naman yung bawang. Tinadtad yan ng pino guys. Ayan, i-golden brown lang natin yung ating bawang. Ayan na guys, nag-golden brown na yung ating bawang. Ngayon, iset aside muna natin siya. Tatanggalin ko siya sa kawali. Ngayon guys, ilagay ko na yung hotdog. Lutuin muna natin. Sunod ko na yung gulay natin. Frozen na vegetables to yung ihahalo natin guys. Ayan. Ayan, i-mix ko lang. Ilagay ko na rin yung egg. Tapos, i-mix lang din natin.
Ilagay ko na yung ating rice. Bagong saing na talaga to guys. Tapos hinaluan ko sa lumang kanin. I-mix ko muna yung ating mga nilalagay para mahalo sa rice. Ayan na guys, ito na yung pinakahihintay natin, yung malagyan ng kulay yung ating rice. Lagay na natin yung aswete. Ayan. Halo-haloin lang natin guys hanggang sa magkulay yung ating rice. Kasi ito yung naanuhan ng kuya namin kasi magkulay daw yung rice. Tingnan natin kung magustuhan ng kuya. Iwan ko lang si Sebastian. Namangha kasi yung kuya namin sa kulay. Sabi niya, "Ma, bakit yan yung kulay? Bakit nagkaganyan daw yung kulay ng rice? Naging dilaw." O, ayan. Mamaya ipakita natin sa kanya. Maglagay tayo ng black pepper. Maglagay na rin tayo ng asin para may lasa na yung ating Java rice. Siyempre, magdagdag lang din tayo ng Magic Sarap para lalong sumarap. Ngayon, i-mix lang natin para mapantay yung lasa. Para yung nasa ilalim, magkaroon din ng lasa. Ayan na guys, tapos na tayo nagluto sa ating Java rice. Sana may natutunan kayo sa version ko sa pagluto ng Java rice. Bye!